Panahon na naman ng mga horoscope natin tuwing nagpapalit ang buwan. Ngayon ay ang buwan na ng Setyembre twenty twenty-three. At ito ang inyong mga gabay pagdating sa astrolohiyang kanluran. Para sa mga Aries, alam nyo, nakamit niyo na ang uh, gusto ninyo sa inyong buhay. Kumbaga, emotionally, okay naman kayo. Yun nga lang, bakit nagkakaroon ka pa rin ng agam-agam na tila ba may gusto ka pa ring simulan or gawin? Kumbaga, oo nga, nakamit mo na na napasaya mo ang maraming tao sa paligid mo, lalo na ang mga mahal mo sa buhay. Kaya lang bakit parang may hinahanap ka pa, parang hindi ka pa kontento? Alam nyo, ito yung panahon na magkakaroon tayo ng eclipse, kalaunan. Isipin mo na huwag mong tatalikuran at huwag ka ring maghihina ang kalooban, lalo na pag pinag-uusapan na ang kaperahan. Ang gabay sa iyo ng mga sinaunang uh, orakulo ay mapapagkatiwalaan mo naman ang iyong sarili. Ang sinasabi nitong buwan daw ay talagang lalaki at lalaki. Ibig sabihin, sa pagsisikap at pagtitiyaga, makakamit mo rin ang gusto mo para sa iyong sarili at doon magkakaroon ng bagong panimula.
Para naman sa mga Taurus, alam mo may darating sa iyo ng kaperahan o kaya oportunidad, pagkakataon para magkaroon ng kabuhayan o kaya kaperahan. Hawakan mo itong maigi dahil ikaw ang magpapasya kung ano ang gagawin mo dyan. Meron ka ring makikilalang uh, mabuting tao na magiging kaibigan mo at makakatulong sa iyo sa panahon ngayon na may parating sa iyong pagkakataon na kumita. Barley Moon. Ang ibig sabihin nito ay magtatanim ka ng bagong panimula. Yun nga lang, iisipin mo na gusto mo perpekto yun. Hindi yon magiging perpekto. Kinakailangan ilagay mo sa kaisipan mo na hindi lahat ng gusto mo ay makakamit mo. Kumbaga, magbibigyan ka ng oportunidad na gumaan, gumanda ang iyong buhay, subalit dapat tanggapin mo rin na kung magkaroon man ng mga hadlang o balakid, yun ay masalampasan mo rin. So huwag kang manghihina ang kalooban. Para naman sa mga Gemini, merong pagkakataon ngayon na magpahiwatig ka ng iyong saloobin. Dahil nga ikaw ang inaasahan sa tatlong responsibilidad na medyo malalaki, mabibigat, subalit kaya mo silang panindigan. Ang payo sa iyo ng mga orakulo ay yung blue moon. Sa katunayan, naganap na ang blue moon bago magsetyembre. Nandito ang lumalabas propesiya. Ibig sabihin nito, dahil sa numero thirty-three, ay kung ano ang mga naiisip mo na hindi mo naman ipinahihiwatig o ipinaalam sa iba ay magkakatotoo. At dapat pulido, dapat sinsero ka, dapat talagang hindi ka babaligtad o hindi ka tatalikod dun sa iyong gustong gawin sa buhay mo. Magiging matagumpay kung ano man ang iyong paplanuhin. Para naman sa mga Cancer, alam nyo, may number seven. Ibig sabihin nito, meron kang madidiskubring mga bagay-bagay na inililihim o itinatago sa'yo. Pero mahalagang malaman mo yun para magampanan mo ang tungkulin mo sa mga gawain. Kung sakali naman na meron kang alam na hindi mo dapat ibulgar, itago mo na lang sa iyong sarili. Ganun din, magagamit mo rin yan para sa iyong mga tungkulin. Maaasikaso mo lahat sila. Medyo mapapagod ka nga lang, subalit unti-unti magbubunga rin lahat ng iyong gagawin.
Ang payo sa iyo ng orakulo na Snow Moon ay balikan mo ang iyong pinanggalingan. Sa ngayon kasi parang nangihina ang kalooban mo dahil sunod-sunod nag-, nagkakawatak-watak na ang iyong pamilya. Kumbaga, maaaring nangingibang bansa o nangingibang bayan ang mga mahal mo sa buhay o kaya'y pumapanaw na sila. Pero bagamat sila ay mawawala na sa buhay mo unti-unti, huwag kang manghina ng kalooban. Isipin mo pa rin ang masasayang alaala noong kapiling mo pa sila. Ang number thirty-five sa numerology ay katumbas ng numero eight. At ang ibig sabihin nito pagdating sa organisasyon ay kahit na nagkakahiwa-hiwalay na kayo, konektado pa rin kayo sa pamamagitan ng mga psychic links. At kung iniisip mo ang kabutihan nila palagi, magkakatotoo pa rin yon. Tila ba nandun pa rin kayo at magkakasama-sama. Kumbaga wala pa rin hiwalayang nagaganap. Para naman sa mga Leo, tuunan mo ng pansin ang iyong pamilya. Ikaw ang magpapasya. Kailangan panindigan mo para malaman nila kung ano ang hangganan ng kanilang pwedeng gawin sa buhay. Kasi kumbaga dati nagiging maluwag ka, ngayon ipakita mo na merong mga limitasyon. Kailangan sabihin mo yun sa kanila, ipaalam mo para hindi sila magpariwara, para hindi rin sila magkamali ng landas. Kumbaga, hawak mo ang tinatawag na ankh. At ang ibig sabihin niyan ay paglikha. So kaya mong maglikha ng magandang buhay sa kanila. Basta't ipakita mo, ipaalala mo sa kanila kung ano ang mga tama at ang mga mali. Ang payo ng mga orakulo ay ang hare moon o ang buwan ng mga kuneho. Di ba ang mga kuneho napakarami? At mahilig silang kumain. Ganun din, ang mga kasama mo sa iyong tinuturing na pamilya ay talagang uhaw, gutom sa maraming bagay. Kumbaga, gusto nila siguro ng mga karanasan, gusto nila ng mga adventure sa buhay. Kailangan gabayan mo sila. Huwag mo silang hahayaan o pababayaan. Sila rin ay maaaring uh, magkaroon ng hindi maganda na pangyayari sa kanilang mga buhay. Pero kung ginagabayan mo sila lagi, maiiwasan ang mga sakuna, ang mga problema. At sa gayon, hindi man perpekto ang inyong pagsasama-sama, magiging maayos pa rin at parang perpekto pa rin.
Para naman sa mga Virgo, alam mo, nasa kamay mo ang mundo. Ibig sabihin, ang dami mong pwedeng gawin na magkakapagbago sa buhay mo at sa ibang tao para makamit mo ang lahat ng gusto mo sa buhay. Meron ka lang tututukan na dalawang mahalagang bagay na mahal na mahal mo. Hindi ka kailangan mamili dahil kaya mong asikasuhin, kaya mong gampanan, kaya mong uh, uh, al- alagaan ang mga responsibilidad na yan. At uh, magiging matibay, maayos, stable ang iyong kalagayan, maging ang iyong emosyon ay magiging panatag din. Dahil nga sa Barley Moon, nasa sayo ngayon ang napakalakas na enerhiya, ang kasiglaan, at ang number four dahil sa numero twenty-two. Ibig sabihin nito ay ang pamilya. Yan ang nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob. Ang pamilya mo, ang pagturing mo sa mga taong tinuturing mo nga na pamilya. Malakas ka at kailangan ipagpatuloy mo ang matuwid na daan para sa iyong tagumpay. Para naman sa mga Libra, ngayon uh, susunod na anim na zodiac signs, hawak mo ang pakikipagsapalaran. Kumbaga, may darating sa iyong mga balakid, pero kaya mo yan. Kaya mong tapatan. Kaya mong uh, magtagumpay dahil nga meron kang Ace of Swords na hawak-hawak. At kahit mag-isa ka, hindi mo kailangan ng tulong ng iba para sa iyong tagumpay. Yun nga, ang sabi ng orakulo sa iyo ay may kakayanan ka sa pagbabago, hindi lamang sa sarili mo kundi sa mga nasa paligid mo. At ang numero siyete na daladala ng number thirty-four, ang ibig sabihin ay lihim at karunungan. Malalim ang iyong karunungan, bunga ng marami na ring ikaw na didiskubring lihim o sikreto para sa magandang buhay. Kaya gamitin mo ang kaalaman na ito para sa pakikipagsapalaran, sa pakikipaglaban, at kayang-kaya mong harapin lahat ng magiging obstacles o hadlang sa iyong buhay. Lalo na sa kalusugan, makakayanan mo, mapapangalagaan mo ang iyong kalusugan. Para naman sa mga Scorpio, alam nyo, panahon ito ng pagsisimula. May pagsisimula bunga ng iyong emosyon. Meron kang gusto na matagal na matagal na na magpapasaya sa iyo. Maaaring may mag-alok sa iyo ng kapanatagan Pwede mong tanggapin kahit na hindi ka magko-commit muna. Dahil nga alam mo, parang takot ka mag-commit eh, o kaya parang hindi ka sigurado sa intensyon ng taong yon. Pero isipin mo rin ang kapayapaan na makakarating sa'yo dahil malinis naman ang kanyang hangarin. Yun nga lang, hindi ibig sabihin na bigay todo ka. Ang payo sa'yo ng wolf moon o ang buwan ng lobo ay proteksyonan mo rin ang iyong sarili kahit na magiging dalawa na kayo sa buhay mo. Ibig sabihin yan, kailangan bantayan mo pa rin ang sarili mong kaligayahan para hindi ka iiwanan sa ere na luhaan. Para sa Sagittarius, masalimuot ang pinagdaanan mo. Medyo magulo dahil sa alon ng tubig na nasa likuran mo. Subalit, nagkakaroon ka man ng agam-agam o pagdududa sa sarili mo, may nais kang ipahiwatig. Huwag kang matakot, huwag kang kabahan. Sabihin mo kung ano yung nararamdaman. Malay mo, yun ang makatutulong sa'yo sa bago mong buhay. Hindi naman ibig sabihin na magiging kayo, lalo na na patapos na o kaya natapos na ang Venus retrograde. Ang ibig sabihin lang yan ay huwag mong sarahan ang kalooban mo pagdating sa pagmamahal. Pwede kang mag-reach out. Yan ang payo sa'yo ng cold moon o ang buwan na ang kasama mo na lang palagi ay ang sarili mo. Ikaw na lang ang uh, nagpupush sa sarili mo para sa iyong kaalaman o karunungan, sa pagdagdag ng kaalaman at karunungan, kung hindi parang nanlalamig ka na rin. Pero pansinin mo ang number thirty-seven, sabi ng orakulo, yan ay katumbas ng numero sampu na sa ibig sabihin din ay isa, bagong panimula. Huwag kang matakot. Hindi naman ibig sabihin na pag nireject ka ay katapusan na. Malay mo, maging mabuti at maging matalik kayong magkaibigan. Para sa mga Capricorn, hinay-hinay lang. Masyado kang excited. Kailangan moderation lang. Huwag sosobra, huwag din kukulang. Kumbaga, sakto lang. Ang numerology naman, fourteen, number five, ibig sabihin, sa pagiging sobra-sobra mo, ay magdudulot yan ng peligro. Kasi parang, oo nga, bigayan kayo ng inyong emosyon. Pero, alam mo, nagdududa kayo sa isa't isa eh. Kaya yan ang mahirap. Hindi rin magtatagal yan. Kasi lagi na lamang ang sabi ng orakulo ay may mga desisyon kang gagawin, lalo na pagdating sa kaperahan. Pero nasa sayo yan. Kung gusto mong magtapon ng pera, kung gusto mong ikaw ang laging naglalabas ng pera, kahit na nahihirapan ka at napapabayaan mo ang talagang totoong nagmamahal sa'yo sa buhay mo, Haharapin mo ang kahihinatnan niyan. Wala kang ibang sisisihin kung hindi ang sarili mo lamang. Para sa mga Aquarius, medyo titimplahin mo ang dalawang bagay na pinagkukunan mo ng kabuhayan. Kumikita ang ginagawa mo, kaya lang nakakapagod, ano? At saka lagi na lang para kang nahahapo o nagmamadali. Gusto mo na magbiyahe, napipigilan kasi parang hindi yata panahon pa. Pero alam mo, yung dalawang bagay na yan ay kailangan mo pa rin para mabuhay. Ang payo sa iyo ng Hair Moon na orakulo, gamitin mo ang iyong intuition. Mahalaga sa panahong ito, sa buwan na ito, ang iyong mga kutob. Ang mga kutob mo ay dapat i-focus mo sa pamilya mo. Yan ang isipin mo, hindi yung mga kaibigan mo. Dahil hindi naman lalayo ang mga kaibigan mo, nandyan lang sila. Tutulong sila, handa silang tumulong sa bawat pangangailangan mo. Pero nahihiya ang pamilya mo lumapit sa'yo. Kaya kinakailangan mag-reach out ka. Kailangan iabot mo ang iyong mga kamay dahil kailangan ka rin nila. At sila ay nagpapasalamat din naman sa'yo at nagmamahal talaga sa'yo. Hindi man nila kayang tapatan o ibigay din ang mga pangangailangan mo, pero nandyan sila lagi at hindi ka nila iiwanan. At para naman sa mga Pisces, alam mo, gustong-gusto mo na magkaroon ng bagong simula, magkaroon ng bagong pamilya siguro ito dahil sa numero ten, na sa numerology, ang ibig sabihin ay one. Kung hindi man pamilya, gusto mong magkaroon ng bagong simula sa iyong buhay na para bang meron kang pamilya. Masaya, magagawa mo ang mga gusto mo sa buhay. Alam mo, medyo lagi ka lang listo. Matatag, malalagpasan mo rin, magtatagumpay ka. Yung nga lang iniisip mo kasi lagi parang hanggang dito na lamang ba? Or wala bang magbabago? Meron din naman. Maghintay ka lang. Alam mo sa numerology, number thirty-eight, ibig sabihin eleven o kaya two. So ibig sabihin, may tutulong naman sa'yo at hindi ka pababayaan. Kumbaga, yung iyong mga malayong pananaw o foresight ay titignan mo rin. At uh, huwag kang magbuhos ng tiwala agad-agad. Alamin mo kung yun ba ay ikabubuti mo rin. At tiyak naman na magiging para sa kabutihan mo. Kaya huwag maghina ang kalooban. Lagi mong tatandaan, mahalin mo ang iyong sarili.
At yun nga po ang labing dalawang zodiac signs ng Western Astrology para sa buwan ng Setyembre twenty twenty-three. Kung kayo ay bago pa lamang sa channel nito, mag-subscribe na! I-like niyo po ang vlog nito at iba pang vlogs ng Nickstradamus Nickstradamus channel. At i-share niyo rin po sa iba para maging sila ay makinabang sa libreng kaalaman nito at sa marami pang impormasyon na makukuha ninyo sa channel na ito. Hanggang ngayon, hanggang dito, lagi nating ipinaaalala sa lahat, light, love, and life. Namaste.